Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata sampu ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Ang Sanlibutan, inilahad ni Rizal ang mga iba't ibang aspeto ng lipunang Pilipino noong panahong iyon. Isinalaysay niya ang mga pangyayari at mga tao na nagpapakita ng kalagayan ng mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Kastila. Nagsimula ang kabanata sa paglalarawan ng mga tanawin sa bayan ng San Diego. Isinalaysay ang ganda ng kalikasan at ang mayamang agrikultura ng lugar. Sa kabila ng mga ito, ipinakita rin ni Rizal ang mga problema at paghihirap ng mga magsasaka dahil sa hindi patas na pag-aari ng lupa at mababang kita mula sa kanilang ani. Nagpunta si Crisostomo Ibarra sa bayan ng San Diego upang magkaroon ng kaunting pahinga at upang ituloy ang mga plano niya para sa pag-unlad ng bayan. Nakilala niya si Kapitan Tiago, ang kanyang kasintahan na si Maria Clara, at iba pang mga tao sa lugar. Isinalaysay ni Kapitan Tiago ang pagkamatay ng ama ni Maria Clara, na naging malungkot na pangyayari sa buhay ng dalaga. Sa kabanatang ito, ipinakita rin ni Rizal ang kahalagahan ng edukasyon sa mga Pilipino. Binanggit ni Ibarra na ang edukasyon ang susi sa pagbabago at kaunlaran ng bayan. Isinalaysay niya ang kanyang mga plano para sa paaralan at ang kanyang layuning mapalaya ang mga Pilipino mula sa kawalan ng kaalaman. Sa pagtatapos ng kabanata, nakita ni Ibarra ang mga makikinang kasuotan at mamahaling kagamitan ng mga Kastila na nagpapakita ng kanilang pagyurak sa kultura ng mga Pilipino. Ipinakita rin ang mga tanawin ng mga taong nagugutom at naghihirap sa kalsada. Sa buod, ipinakita ng Kabanata sampu ang halos magkasalungat na kalagayan ng mga Pilipino noong panahong iyon, ang yaman at kalikasan, ngunit may hidwaan sa lupaing agrikultural, ang mga personal na pagsubok ng mga karakter, at ang di makatarungang pag-aari ng mga Kastila sa mga bagay na nagpapakita ng kanilang pagsasamantala. Ipinakita rin ang mga hangarin ni Ibarra na magsagawa ng mga pagbabago sa pamamagitan ng edukasyon at pag-unlad ng bayan.